Hi, Vance. Good morning, good morning.
Morning tool box.
Ay, pa din nangyari. Ano namin kulang? Ay, wala ba din?
Agad-agad ka na lang.
Ito kayo dalawa sa unahan. Ito kayo dalawa sa unahan. Ito ka.
Manalangin po tayo mga kapatid. Panginoon po na aming Diyos, lubos po ang aming pasasalamat sa panibagong buhay at lakas na muli pinagkaloob at pinagkatiwala mo sa amin. Maraming salamat sa pag-iingat mo sa amin sa buong magdamag na lumipas na hindi mo kami pinabayaan. Panginoon, maraming salamat din po sa umagang ito. Naway nakarating po kami ng ligtas at kapayapaan sa aming mga trabaho. Para sa umagang ito ay muli mo kaming ingatan at gabayan sa aming trabaho upang sa ganon ay makauwi po kami ligtas sa aming kanya-kanyang mga pamilya at magampanan po namin ang aming tungkulin para sa kanila. Iligtas mo rin po sila sa kapahamakan na pwedeng dumapit sa kanila. Humihingi rin po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkakamali at pagkakasalang nagawa sa iyong napakabal na pangalan.
Ang pinangalan salamat sa mga biyayang pinagkakaloob mo sa amin sa pang-araw-araw. Panginoon, ano man po ang iyong nais na kalooban mo ang masunod at hindi ang aming kalooban. Ngayon sana, Panginoon, ikaw nawa ang siyang bahalang mag-ingat sa bawat isa sa amin lahat. Hanggang dito lang po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus Kristo, dakila po namin tagapagligtas. Amen.
One, two, three, six, nine,
Four, five, seven, eight, ten, eleven, twelve,
Fourteen.
fifteen, sixteen,
ten, fifteen,
twenty, twenty-one,
twenty-three, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight,
Four. Twenty-nine. Thirty. Thirty-one.
Yan lang.
Thirty-one.
Yung pinakataas na taas, tapos na.
Tira mo yung titirahin doon sa ng ano, ah, gutter.
Ah, gutter.
Tira mo yung titirahin mo lang.
Kung titirahin, ganyan na lang yun.
At yung ginamstak mo doon.
Yung pala
Ito.
Ano
Ito lang yung ito.
Ano?
Tirahin mo na rin yung mga ano.
Pero may poste sa poste pa doon pula sa C R ah. May poste pa doon sa C R, di ba?
Ano
C R. Mga poste na portada sa poste.
Ano siya?
Sa C R na ano.
Ano siya? Ano siya? Ano doon? Ano ginagawa dito?
Ay beam.
Ginagawang...
Ay beam. Ay beam doon. Dalawa.
Ano ginagawa doon?
Wala, yung ginawa nila
Sa may bintana.
Yung may tubo.
Oo.
Yung may tubo. Wala pa tayo doon. Hintayin natin yung tubo ma... Ano kung anong gagawin sa tubo nila. Tapos yung C R, wala, wala pa. Hindi mo na touch yung tirahin mo. Isabay mo na yung mga ano, yung nandito. Yung mga pinakpakan ng manibila. Sa tubero. Yung kabila. Yan. Sa kabila na. Sa kabila ng poste. Sa kabila ng ginawa mo kahapon. Ano yung tirahin mo dyan?
Ah, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ikaw, wala ka, di ba?
Wala pa, tapos na yun ka. Isa ko lang mag-aaral
Wala mo katapat ito. Ikaw, Jeff. Ah, ikaw, wala ka.
Hindi ako magkakita. Hindi, tagal na ako.
Tuloy mo yan sa dalawa pero baka hindi mo yan.
Wala pa nga daw po. Kasi may pera ko, babala dito. Gamit pa pa paano, mga pa yun. Mga dapat ko.
Pormahan nyo na yan ngayon, nilagay mo yung hagdan.
Ay, ano ginawa ko?
Lagyan nyo dito sa likod. Lagyan nyo ng riser. Pag meron pa.
Wala pa kami ubos. Tagal naman nila pa kami.
Yung C R na lang na to. Dito kami sa engineer.
Wala pa si Uncle Jim.
Ito muna na yun, ito muna sa engineer. Para
Nung dumating sa hapon, hindi naman
Wala kayo.
ginamit ko niya. Ito pa naman. Sabi ko, tapos na yung ano, galing naman.
Hindi pa eh, madami
Unit one. Tuloy nyo na repair.
Niliya ko doon kahapon.
Yung dating opisina.
Gumawa doon sila Iso. Pati yung mga
Tuloy nyo na repair na. Dapat gawin nyo na rin sa aircon.
Baba, sa kabila.
Kumain sa opisina. Ayos ako.
Ito na naman eh.
Yung mga
Waterproof yun.
So, ano nangyari sa mga pares?
Ang dami
Tapos na. Tapos na.
Alam mo ngayon, pag walang basa na natin kasi alam niya tapos na yung gawa niya.
Putang ina. Maawa naman kayo.
Wala na
Dalawang design, dalawang kabitan ng diretso, hindi pa rin natapos. Wala nang issue, wala nang problema. Maawa naman kayo. Tulungan muna natin na matapos. Hindi pa. May elevator. Ano problema natin? Yung parking design ba, tinira nila?
Hindi ko pa. Last pa lang yung tinira. Papagawa ko na lang.
Pero may letter ng design. May letter ng design. Sa biga. I-marking mo yun sa pader. Yung biga. Mamaya, papano ko marking ko yun. Mamaya. Malinis ko na mamaya.
Yung mga bihira natin natin gumagawa.
Pinag-usapan natin thirty-five. Yung marking mo, i-gano'n mo sa pader.
Dalawang tao na lang.
Kung wala, yung biga naman nasa pader, may may matika, ay marking mo.
Kung kaya-kaya nila,
Para makita. Okay.
Tulong-tulong mo natin bago tayo pumunta sa Wala kayo, dito sila namin
Balik, uh, design. Hindi ko kami kasi ba ito muna?
Tulungan na ako para ako para matapos na yun.
Nakasa ba ito pag-design? Huwag na kayo kumuha. Alam ko ito yung mahaba.
Pag parang mag para pagkatapos ng
Tulungan niyo muna yan. Di ba yung bintana lang kulang?
Ano na piraso sa akin
Alam na piraso, tulungan niyo para matapos, maawa naman.
Ako na kayo.
Kita niyo, alam na piraso, hindi niyo pa tinapos. Yun na lang ang trabaho niyo kahapon maghapon, magkabit nun.
Oy, walang walang partner yan.
Tama ba o mali? Tama o mali?
Uwi na lang yan.
Oh, hindi niyo pa natapos. Wala pa quinse piraso yung kahapon, bilang na bilang ko yun. Ah, tandaan ninyo, kada daan ko, alam ko ang gagawin. Ito na nga, tapusin mo muna. Nananakit na ang ano ko ron. Hindi ko lang si Pero Ben. Alam mo yan, may pakpak ka, baka. Pero baka na. Good! Sus, maganda pa rin yan. Ganyan yan. Sus, Mariosep. Maganda. Takot na lang. Ayos na yan.
Ben, kayo na lang kaya to.
Iwanan mo na si Roger muna. Baka matilag siya dyan.
Sino kasama ko doon?
Naawa ko.
Taas na lang yan.
Ha?
Nakakaawa ka.
Taas na lang yan.
Hindi ko nga ngayon, kaya nga nakakano yun, tatapusin ko nga para makatulong. Para may sabi si Foreman, eh, ilang malinaw tayo.
Okay, dito tayo. Two, four, six. Ah, ba't kakabilang ko?
Kaya nga na
Ano?
Braso.
Trabaho, dalawa, ano? Apat. Ilan naman na, ilan naman, ilan na kayo active na pintor talaga?
Si Marvin, ako, ito, ito, si Liit, Tatay, Kulambo. Kulambo ngayon lang magsusunod.
Ah, yun, natapos ko lang ba? Hindi, ibig ko sabihin, ilan kayo active?
Yung dalawa, lahat halos lahat naman kami.
Lima lang sila.
Hindi, ilang active? Yung, yung mga pintor mismo.
Lima, lima.
Hindi kasama tong, ano to, singit lang to, tsaka to.
Apat lang. Apat lang.
Kayo pintor mismo.
Anim.
Apat lang kayo, apat.
Anim kayo. Okay. Yeah. Alam niyo kung bakit, ano, ah, uh, medyo mainit ang ulo ko ngayon. Talaga kasi ng ayaw ko, yung nagbabantay ng oras. Oh. Tama mali?
Tama.
Sinasabi ko sa inyo kahapon, pilitin ninyo maghalo ng mas mabilis. Kasi alanganin yung mga mason, anong ginawa? Binantayan niyo yung oras. Nakita ko yung mason na naghalo, si Bimbas. Bugbog na bugbog, anong nangyayari sa iyo, Adan? May warning ka na isang beses.
Kahapon kasi tinanong dito, hindi sila maintindihan.
Hindi, nangyayari.
Hindi, kahapon kasi tinanong na maayos.
Anong kasi?
Yung dito sa likod kung...
Hindi ka pwede maghalo ng sobra-sobra. Ngayon, pag sinabi nilang isa muna, isa muna. Kung sunod-sunod man na isa, sundin mo.
Oo. Dito, tinanong kasi.
Hindi yung magmamatigas ka sa kanila. Sila pag-aaloin mo, mason, para sila makaka-accomplishment.
Paano kasi kinakupantin pa kasi?
Tumigil ka na sa pag-deliver ng mason. May warning ka na sa akin isa, ha? Pangalawa na to.
Wala akong problema.
Ikaw, kayong dalawa maghakot ng tambak na sa taas.
Ito kasi hindi naman kung dito,
Pinipilit kahapon na matapos ang area.
Tinatanong nga sila, sir, ikaw ba kausapin? Kausap sila kahapon ng maayos.
Oh.
Sabi ko, ilang haluin nyo kasi pag may sobra kami papagalitan. Ang tanong nila, hindi maintindihan.
Huwag niyo sa problema ng sobra.
Hindi kami mapapagalitan ng sobrang halo.
Ngayon, sila ang tatanungin nga eh.
Hindi naman sila maintindihan mga kuwan eh, kausapin eh. Gusto nila, ilang haluin.
Ano sagot ninyo kahapon nung tinanong kayo sa likod? Kaya, mga mason, ano sagot ninyo?
Eh, sabi, sabi ko kung kahapon, kung sa amin lang, pwede na isa eh.
Hindi sila maintindihan eh, nakaupo lang sila kahapon.
Oh, yun sa kanila lang. Ilan yun sa inyo?
Binibigyan ng isa,
Oh.
Oh, ngayon, sino sa taas?
apat, pero ang dami binigyan ko na eh.
Tinanong nyo ba? Tinanong nyo sa taas? Kung kailangan pa nila? Hindi. Tanongin, sagutin nyo ako. Tinanong nyo itong mga to kung kailangan sa taas. Ito, sa baba.
Dito kasi nakatutok sa dalawa eh.
Ang tanong ko, tinanong nyo sila.
Eh sila nga sila mag-pwesto.
Ang tanong ko, tinanong nyo sila mga mason na nililiburan nyo. Huwag mo ko salita ng baliktad at alam ko kung tama at mali.
Kasi ako lang po kwan dito.
Ang tanong ko sa'yo, tinanong mo yung mga ibang mason na nililiburan nyo.
Dito naman sila magtanong, di ba? Sinabi ko sa kanila ng iba, tanongin mo sa taas kasi dito may nakatutok.
Sino yung sinabihan mong iba?
Eh, ilang kami?
Ano, utusan mo yung mason na nasa area nila?
Hindi, yung sa libor.
Limbas, tatlo lang kayo.
Oh, dapat sila alam nila doon magtatanong. Sinabi ko sa kanila kung ilang kwan haluin. Yung dito tinanong ko kung gusto nila haluin, sila lang.
Huwag tayo palusot ngayon eh.
Dito.
Isa lang kasi, isa lang ang tinanong ninyo. Ngayon, nangangailangan pa itong mga iba. Siyempre kulang. Ngayon, yung pangalawang halo, nagkapahirapan na kayo. At ito ninyo magbistay. May binistay na hahaluin. Pinangungunahan nyo na ako eh. Bakit ko kayo nilalagay sa mason para mas maluwag kayo? Mason lang ang babantayan ninyo. Ayaw, ayaw nyo ng ganon.
Ano pala pa?
Pangalawang reklamo na sa ito ng mga kasama mo.
Palakasan ka.
Na, ikaw, ganon ka rin.
Ano?
Binigay ko na nga lang ang halo sa'yo.
Palakasan na kasi yan dyan. Hindi siya tayo dyan. Ano, ganun. Lumabis na tayo.
Ngayon, doon kayo sa tambak mag ano, sa binakbakan.
Lumibis na ako. Mga paalam na ako, hanggang umpisa ako.
Ha?
Lumibis na ako.
O, ang problema sa akin, malaya ka, bukas ang pinto, pagpasok, bukas ang pinto, pag-alis.
Oo. Oo. Kasi palakasan na ako dito.
Ayaw nyo ita, ituwid yung mali.
Kami nga, puro kami ang mali dyan.
Ayaw nyo ituwid yung mali. Wala akong magagawa.
Kami tahimik lang kami dyan sa nakita namin.
Walang tahi. Wala. Eto mga ito mga labor, kapwa mo labor, nagreklamo sa'yo, ayaw ko kapartner eh.
Mga ibis na.
Pinagbibigyan kita ng pagkakataon.
Hindi sila.
Una, warning. Ngayon, warning pa rin. Kung yan ang desisyon mo, wala kang magagawa.
Oo.
Nakakainit lang ng ulo. Na hinahanapan ko ng accomplishment yung mga mason. Nakakaawa. Napapagmura ko mason. Ano niyo ba alam kahapon, pinagalitan ko yung dalawang magkapartner na yan. Kaya pinaghiwalay ko sila. Ano sagot nila sa akin? Nasa inyo ang problema. Ngayon, tinatanong ko kayo, kulang nga ang inyong pag-aasikaso sa kanila. Dapat, pag ganong oras, lahat ng mason na alam ninyo wala na kayong tambak na halo, ilan ang nililiburan ninyo na maliliit, tinatanong nyo, o ikaw, ilang balde pa sa'yo?
Sa kahapon kasi wala na kaming buhangin, nagpipistay kami.
Roger, ikaw uh, sa taas, ilang balde sa'yo? Lahat yan, para isang haluan kayo, hindi dalawang halo.
Nakakatip pa eh.
Hindi ko kahapon na nagpipistay
Kaya
Ngayon, tinatama ko kayo.
kami.
Ayoko may problema pa. Kayo pang ganyan.
Kung kahapon na pa na nagpipistay para umalis kami.
Alis ka na kung aalis ka, puro ka pa salita eh.
Ano na lang ano nyo? Ano dyan?
Bakit sa
Maliwanag pa, nakikita ng kilos.
Ano? Sino ba mahilig magubad ngayong araw ah, sa trabaho? Huwag muna kayo magubad-ubad ngayon. May darating yung may-ari. Ang darating na may-ari yung lalaki. May masusing ah, pag-ano ngayon dito sa ating ano, site. Yung mga helmet ninyo, marami darating ngayon. Si Boss William darating. Ngayon. Ah, nag-meeting kahapon. Uh, alam ko, ah, big time meeting to, big time site visit ito. Magsipag-ayos tayo. Yung mga bag dyan sa taas, mga damit. O sino man ang mga may damit dyan sa taas? Paki baba ko saan dapat ilagay.
Ay namigo sa likod, oh, tatlong araw na yun, sa linggo, tapo na naman niya yun.
Basta lahat na nagkalat na damit dyan sa taas, bag.
Tapon sa
Ang sabi ko, lahat na nagkalat. Alam ko ang lagayan ninyo nasa ilalim ng hagdan, hindi na problema.
Bahala ko yun.
Pero kung may makita kayo sa labas, ipapasok mo muna doon.
Hmm.
Doon sa second floor, sa third floor, may naglalagay ba ng gamit?
Ayun po, akin. Pero ito sabihin ko mamaya. Inaano namin, tinatago namin yung pag may mga ano bisita.
Doon nyo na lang ilagay sa ano, sa may C R.
Pag lang naman yun.
Sa C R, sa C R nyo ilagay.
Third floor po, sa lalagyan namin dun sa electrical room.
Takpan nyo ng plywood doon.
Mga plywood, tinatakpan namin. Pag may bisita.
Baka may mga nakahangat doon sa taas, dito sa baba, okay lang. Walang issue ang trabaho dito sa baba, doon sa taas ang marami. Kaya doon mag-iikot ang mga yon. Kasama na bilang. Ikaw lang mag-sisir dito poste. Ikutin mo lang muna. Para maliwat natin, gusto ko makita.
Libura mo ano? Jack! Timbas! Sino ba ang matulog sa pagkada ngayon? Taas mo ang kamay. Apat lang. Mamang Del, ikaw na lang kumuha ng halo mo sa halo nila. Libura niyo yung dalawa to.
Oh.
Kaya lang.
Ha?
Ano gagawin mo?
Waiting si A J. Waiting kay J. Oo. Ano ba pa putol mo pa? Wala na. Naputol na ba yung tubo na dalawa? Ay, yung mahaba doon?
Okay, mamaya na, pag dumating si Alvin.
Oo. Uh, di ako na muna mag-ikot-ikot dito.
Napunin mo si Alvin.
Ha?
Wala pa kasi ng umaga eh.
Saan mo na? Saan mo na mamaya?
Yeah, bilangin mo lang itong ano. Uh, huwag ka lang kami pupunas, yan tama na. Pag ipupunas ka na ng mga ano.
Lahat ng mga mga solid.
O kung gusto mo, sama mo muna to si ano, tapos dalawa. Para maituro mo muna yung problema doon.
Paano ko na lang kay, kay Alvin yung mga solid jack, mga ano, ay ko na dito.
Hmm. Pero mamaya, ikaw kasama sa punata.
Oo. Hindi, kasama lang ako, hindi ako nagmumulaw.
Pwede ko na. Pwede. May pakpak libura mo yan.
Ay, wala ko pa.
Hindi pa natin yung isa. Tuturo ko sa'yo.
Okay.
Yan na. Ngayon, uulitin ko. May bisita tayo. Pakiusap naman sa inyo. Wala mo na magsinubad-hubad diyan. Naiintindihan ko naman kung ba't kayo nag-uhubad, mainit. Pero sa pagkakataon, meron naman tayong bisita. Ay huwag naman tayo maging bastos. Okay, malinaw.
Malinaw!
Ah, uh, tuloy nyo na, kayo dalawa mag-ano doon sa tambak sa taas. Kung gusto pa ninyo magtrabaho. Ikaw, gusto mo pa magtrabaho? Ikaw? Tuloy nyo yung tambak doon. Huwag kayo sasama loob sa akin pag kinukurik ko kayo. Ayaw ko kasi na magkakadamay-damay kayo.
Ito sir sa akin sir, kasi nakausap ng bata.
Wala nang paliwanag.
Tama na tayo.
Mahaba pang usapan.
Wala na eh. Wala nang ano eh. Tama na tayo. Huwag na nang ulit-ulitin pa.
Ang mali ay mali.
At hindi talaga lulu. May pagkukulang eh. Oh, tama na tayo. At baka ako'y mainis lalo. Sino yung liburan mo? Ngayon, sa pintor tayo. Target natin pintor. Itong lubog ng kaliwa.
Dito.
Lahat kayo dito.
Yan, sige.
Yung kulang ng waterproofing dito ang lubog.
Eh, kaso, ililihan pa dito pa.
Iwanan nyo na. Target natin yung lubog. Babalikan nila yan next week. Kaya ba natin? Medyo, ah, uh, ano ngayon?
Kaya.
Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Siguro balik nila mga Martes. Martes, Miyerkules ang balik nila. So meron tayong ano? Ah, uh, Huwebes, Biyernes, Sabado, Lunes, apat na araw kung Martes ang balik. Ngayon, kung ang balik nila yung Miyerkules, swerte tayo. May limang araw tayo dito. Target natin ito. Ngayon, puspusan nyo na ito. one, two, three, ito, ito. Dito na kayo lahat.
Sige po.
Okay. Harness, helmet, damit, mga bagya sa taas, mga baunan. Pakiusap. Pagbutihin muna natin. Sa akin walang problema pag walang bisita, napapagbigyan ko kayo. Dahil alam ko mainit o anuman, sagabal. Pero alam ko wala namang kritikal na mahuhulog, wala namang makakadisgrasya malala, at hindi naman talaga makakadisgrasya. Pero sa ngayon, wala mang makakadisgrasya. Paki ayos lang muna. Okay? Sige, prepare na tayo, boys.
Ayan guys, pintor tayo ngayon, pintor. Ah, wala tayong harness. Yung mga kasama ko. Ayan. Kailangan ko ng harness para safety.